Panahon ng pandemya nang makapanood si Sarah ng The seven hundred Club Asia sa telebisyon.
Habang sinusubaybayan ko po yun, gumagaan din po yung pakiramdam ko. Nakikita ko rin na sila din na pagtatagumpayan. Parang gusto ko rin po yun na ma-experience na nakalagpas sila sa problem nila.
Crew sa isang food cart si Sarah. Maliit lamang ang kanyang kita doon. Subalit sa kanyang patuloy na panonood ng The seven hundred Club Asia, nabigyan siya ng inspirasyon na maging daluyan ng pagpapala sa mga nangangailangan.
Na-inspired po ako magbigay kasi parang yung joy po, nakikita ko po sa kanila. Yung saya, yung galak, tapos parang blessed na blessed din po sila kahit na ganun, bigay sila ng bigay. Kaya parang sabi ko, ako din, gusto ko yung ma-experience. Eh, nung una po nun, binigay, binigay ko po one hundred, two hundred, no, ano, tas dinagdagan ko po siya, ginawa ko ng five hundred kasi parang sobrang yung balik sa akin nun, ang saya-saya, ang saya sa pakiramdam na nakakapag-share po ako ng blessings.
Kaya maliit man ang halaga at kahit kapos, nagpatuloy si Sarah sa pagbibigay. Batid niya ang kalugod-lugod sa Panginoon ang kanyang ginagawa.
Yung experience ko po na nakapagbigay sa seven hundred Club Asia po is yung andun yung contentment, tsaka hindi po ako nagwo-worry sa kinabukasan. Parang hindi po ako nun ano, kinukulang.
Naging kasama ni Sarah ang The seven hundred Club Asia sa bawat hakbang ng kanyang buhay. Sa tulong ng C B N Asia Prayer Center, nakahanap siya ng kaibigan at karamay sa mga panahong siya ay may pinagdaraanan.
Sa tulong din po ng technology na po ngayon, nagawa ko na pong makapag-chat sa kanila. Pag meron po akong pinagdadaanan, ganyan, okay, nagpapa-prayer request din po ako sa kanila. Isa din po yun sa naging parang kalakasan ko kasi meron po ako na pagsisharean, sasabihan po nung nararamdaman ko, ganyan, may napag-openan po ako. Then may nagpi-pray din po para sa akin ng time na yun.
Sa gitna ng kanyang bagong pananampalataya, isang matinding pagsubok ang humamon sa kanyang pananalig. Nagkasakit ang kanyang ina na nagsimula sa ubo at hirap sa paghinga.
Sabi po nung doktor, critical siya, ganyan, kailangan daw po siyang lagyan ng tubo. Na nagkaroon daw po siya ng tuberculosis po. Worried na worried po talaga ako nun sa nanay ko. Kasi parang naisip ko baka wala, mawala na si nanay, ganyan.
Sa gitna nito, naging karamay niya muli ang C B N Asia Prayer Center sa pananalangin.
Nag-chat po ako nun sa seven hundred Club Asia na ipag-pray po yung kagalingan ni nanay, ganyan po. Tumugon na rin po sila. Prayer po yun eh, prayer po. Healing prayer po para kay nanay.
Patuloy na kumapit si Sarah sa panalangin hanggang makamtan ng kanyang ina ang kagalingan. Laking tuwa niya nang sinabi ng doktor na hindi na kailangang lagyan ng tubo ang kanyang ina. Sa halip ay idaan na lamang sa gamutan ang sakit nito.
Matapos ang ilang taon, magaling na at malakas na muli ang ina ni Sarah. Napatunayan ni Sarah na kaya ni Lord solusyonan ang anumang problemang kakaharapin sa buhay.
Masaya po kasi tumutugon po pala si Lord sa prayer. Lalo na pag marami po yung mga nagpe-pray, tapos mga righteous po yung mga nagpe-pray talaga, tinutugon niya po. Nakatulong po ang seven hundred Club Asia po sa journey ko pong ito sa buhay ko. Meron po akong parang nakakasama, nagiging karamay, nagiging kalakasan ko po sa araw-araw at nagbibigay rin po sa akin ng pag-asa.